So ayan mga ka-idol ha, magandang hapon sa ating lahat mga ka-idol. Bali nandito pala ako sa ano, sa Maisan ulit at pupunta ako manguha ng malunggay. Maggulay pala ako ng dahon ng malunggay mga ka-idol. Para ano, dalhin ko bukas sa pinagtatrabuhan namin doon. Para pagka nagluto na naman sila ng munggo o kaya bitwelas, di may pangsahog mga ka-idol. Marami namang malunggay dito sa amin. Marunggay naman ta Ibanag, idol. Bali maggulay nga gapa itong marunggay para iyala ko gapa so tarta patrabaho ami kana iga mekikihu ta maluto tu makamakang mga idol. Oy. Oy idol oh. Kekaras ta i lugu na marunggay. Oh, maggulay nga na gapa idol. Ta pia lamang may pangsahog sa lulutuin na naman bukas nila sa dun sa ano, pinagtatrabuhan namin. Yan. Damihan ko nga pala yung ano, yung gugulayin ko idol. Para medyo marami-rami yung pangsahog nila at yung sobra naman di pwede nila ano, ulamin pagkagabi. Dahil stay in sila idol. Ganito sa aming probinsya oh. Kaya maraming ano, gulay. Ito ay malunggay oh, diba? Fresh na fresh na malunggay. Katatapos nga lang pala ano, katatapos lang umulan kanina. Kaya basa-basa pa yung malunggay oh, yan oh. <laughs> Malakas ng ulan. Buti nakauwi kami pero basa pa rin idol. Hindi ako nakapagdala ng ano, ng tawag nito, ng kapote, raincoat. Yan oh. Dito lang sa Komang mga ka-idol oh, daming malunggay. Ilagay ko muna dito sa baba oh, ito na yung ginulay ko. Kulang pa yan idol. Dahil dadamihan natin. Dadamihan ko yung gugulayin idol. Para marami-rami naman. Yan. Yan. Matataas yung iba nandun oh. Yan oh. Nandun, marami pa doon. Napakaraming malunggay.
So ito idol, meron pa dun. Bali dadagdagan ko pa idol. Para mas ano, marami. Yeah, ilagay ko muna dyan. Oh, ayan pa mga idol ha. Bali gugulayin ko pa mga yan mga idol. Oh, ayan, madaming malunggay idol. Libre lang mga idol. Fresh na fresh pa oh. Napakaganda na pa ng ano, dahon niya mga idol. Masarap talaga mamuhay sa probinsya. <laughs> Masipag ka lang magtanim at maraming gulay mga ka-idol. So heto na mga ka-idol yung ginulay ko, napakarami mga idol oh, para dalhin natin sa katrabaho natin bukas. Para pagka may ano, nagluto pala sila ng mga munggo o kaya kung ano pa man o manok, pwede rin pang sahog to mga idol. O, ayan, malunggay. Napakarami. Oh, mga idol, buhay probinsya. <laughs> Ganito lang ang pamumuhay sa aming probinsya mga idol. Maraming gulay at libre lang mga ka-idol. Ayan lang mga idol. May gulay na naman sa idol na dadalhin para bukas. Para sa kasamahan natin doon. At yung iba naman ay pwede nila ulamin panggabi nila mga idol. So yan lang mga idol ha. Maraming maraming salamat nga pala mga ka-idol sa ano, patuloy na pagsuporta nyo sa akin mga ka-idol. O God bless sa inyong lahat mga idol, sa ating lahat mga ka-idol, na naway ibigay lang ng Panginoon ang magandang pangangatawan natin para sa ano, pang araw-araw natin na paghahanap buhay mga ka-idol. O God bless sa ating lahat mga idol and thank you, thank you.